Paano nga bang pagtanggal ng bato sa apdo na hindi na kailangang operahan? Dahil sa ako ay nagkaroon ng bato sa bato, ay talagang isi-share ko sa inyo ngayon kung paano ko natanggal ang bato ko sa aking kidney. So kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Ikwento ko lang sa inyo nang ako ay umuwi sa Pilipinas ng isang taon at kalahati nang nakalilipas. So ako ay na-diagnose doon na talagang meron daw akong bato sa apdo. So ako talaga, pinili ko na dito na operahan sa Japan. Pero talagang ako, takot na ako sa opera. <laughs> So guys, ang ginawa ko, dahil nga sa nakakapanood ako sa YouTube na maganda raw ang olive oil sa ating katawan at dun sa bato. So siyempre mas maganda na yung pag alam mong doktor yung nagsasabi, so sumusunod ako. So guys, talagang hindi ko akalain na talagang sa araw-araw na ginawa ko ng isang kutsarang olive oil ay talagang natanggal ang aking bato sa apdo. So ang ipapayo ko lang sa inyo, huwag kayong kakain ng marami kasi para kung gagawin nyo to araw-araw ay maglalaro lang ang inyong gallbladder, yung inyong apdo. So pag tayo ay busog, maiipit yan ng liver at ng malaking bituka. So kailangan talaga lagi kang konti lang yung inyong kinakain para talagang nakapaglalaro ang inyong gallbladder, ang inyong kidney. So once na talagang araw-arawin ninyo ang pag-inom ng olive oil at sasamahan nyo na rin ng lemon ay talagang mas maganda. So hindi ko alam na talagang hindi na ako kailangan na talagang operahan. So nung nagpunta ako sa doktor ay talagang sinabi nila na wala na akong bato sa apdo. So nagpapasalamat ako doon. Kaya guys, itry nyo talaga. So ang kailangan lang natin dito ay disiplina sa sarili. Kung talagang ayaw mo maoperahan dahil ito ay napakadelikado,